Good day mga boss, this is TalkMoto at ngayon sasagutin natin ang mga tanong na kailangan ba talaga ng relay kapag naglalagay ng mini driving light? Ilan ba ang kailangan na relay? At pwede bang wala bang relay? So yan kasi ang most na natatanggap nating tanong sa ating mga viewer kung ilang relay ba ang kailangan, kailangan ba talaga ng relay, at kung pwede bang walang relay. So sasagutin natin ngayong hapon yan. Eto mga boss, sasagutin natin ngayong hapon ang inyong katanungan kasi medyo napaparami ang nag-PPM sa akin tungkol sa relay, horn relay na nilalagay sa pagkakabit ng mini driving light. So pasensya na at medyo madumi ang ating table kasi napapatungan ko ito minsan ng mga ginagawa kong may mga grasa. So ako mga boss, sa totoo lang, kapag naglalagay ako ng mini driving light, kapag ako ang masusunod, kapag ako ang pinadesign ng customer, dalawa talaga ang nilalagay kong relay sa aking winawiring. Kung bakit, pampadagdag lang namin ng benta yan. <laughs> Ay hindi, joke lang yon. Ganito kasi yon mga boss. Kapag dalawang relay ang ginamit nyo para sa driving light, so ang mangyayari niyan ay ang isa ay para sa low at ang isa ay para sa high. So kapag dalawa ang inyong relay, ang supply na galing sa inyong battery ay hindi na dadaan sa inyong ignition switch, meaning hindi na siya makikipag-agawan sa supply nitong accessory wire, at saka hindi na rin siya dadaan sa inyong three-way switch. Wait, wala nga pala ako ditong three-way switch. Hanap tayo. So ito mga boss ang three-way switch. So kapag dalawa ang inyong relay, itong three-way switch nyo ay magiging pang-trigger na lang siya ng relay. So meaning hindi na dito dadaan yung mismong supply na pupunta dito sa driving light. So kapag isang relay lang din naman mga boss ang gamit nyo, ang mangyayari ay yung supply na galing sa battery papunta dito sa driving light, hindi na siya dadaan dito sa accessory wire nyo, meaning hindi siya dadaan sa ignition switch, pero dadaan siya dito sa three-way switch. So kung medyo mahina ang inyong three-way switch na gamit ay maaaring mas madaling masira kasi siya yung dadaanan ng supply galing battery papunta dito sa MDL. Pag galing battery, dadaan dito sa isang relay at saka dadaan ulit dito kasi nandito yung high and low. Then, pupunta na sa inyong MDL. Ngayon, kung aalisin naman natin ang relay mga boss, meaning walang relay na ikakabit, iilaw pa din naman po, gagana pa din naman siya. Yun nga lang, ang pagkakaiba ay madadagdagan yung load na sinusuplayan nitong accessory wire. Meaning, mas mabibigatan yung accessory wire nyo. So, sa katagalan, kung masyado kayong marami ng load maliban sa MDL, hindi niya nakakayanin ang inyong ano. Sa katagalan, mangingitim siya kasi mag-iinit siya dahil yung load na computed para sa wire na ito ay yung nilagay lang mismo ng gumawa ng motor. So, kung dadagdagan natin, may posibleng mag-init to, sa katagalan mangingitim, then hihina yung wire natin mga boss. So, yun lang ang dahilan kung bakit naglalagay tayo ng dalawang relay para hindi nadadaan dito at saka dito. Hindi dadaan sa mga switch ang inyong supply papunta sa MDL. Pero ngayon mga boss, kayo pa rin na masusunod kung ano ang gusto nyong ipagawang wiring sa inyong mekaniko. So sana naipaliwanag ko sa inyo ang pagkakaiba ng walang relay, isa ang relay at dalawa ang relay na connection ng MDL. So yun lang mga paps. Salamat.